Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Rodolfo A. Cabralda Junior ng um, Bachelor of Science in Nursing at C B H S School of Nursing, um, B S N two Section C, at sa araw na ito ay pag-uusapan po natin ang kahulugan ng compassion. Paano ito na- naipapakita at sa pangangalaga sa kapaligiran at sa kapwa, at ang papel ng communal discernment sa paggawa ng Pan Pacific University at ng mundo bilang mas mahabagin na lugar. Ano ang compassion? Para sa akin po, ang compassion po ay ang kakayahang makiramay at tumulong sa mga nangangailangan. May kaugnayan man ito sa emosyonal, um, uh, pisikal o pangkapaligirang aspeto. Ang ibig sabihin ng compassion ay hindi lamang po awa. Ito ay aktibong paggawa ng mabuti sa iba upang maibsan ang kanilang paghihirap. Ang compassion ay hindi lamang nararamdaman, um, kundi naisasabuhay kapag ito ay pinili nating gawin sa ay gawing gabay sa ating mga desisyon at pagkilos, makakalikha tayo ng mas uh, inklusibo upang maayos at makataong komunidad. Ang bawat maliit na gawain na may malasakit ay maaaring magdulot ng domino effects uh, na magpapabago sa ating lipunan. Um, paano naipapakita ang compassion sa kapwa? Paano nga ba naipapakita ang compassion sa kapwa at sa kapaligiran? Mapa- maipapakita natin ang compassion sa kapwa at sa maraming uh, compassion sa ating kapwa sa maraming paraan, tulad ng pagiging handang uh, handang makinig sa uh, kanilang problema, pagtulong sa oras ng kanilang pangangailangan, at pagpapakita ng malasakit kahit sa mga maliit na bagay. Halimbawa po nito ang pagtulong sa isang kaibigang nahihirapan sa kanyang gawain. Ang simpleng pagngiti sa isang taong may pinagdaraanan ay nagiging halimbawa po ng uh, compassion. Uh, isa ito, um, ito ay sa, sa maliit na bagay, na, nagiging halimbawa po ito ng compassion. Ang pag-iwas sa mapanirang salita o kilos laban sa kapwa ay isang simpleng hakbang na uh, ay isang simpleng hakbang na po na may maikling epekto. Sa, sa aspeto ng kapaligiran, ang pagiging responsable sa paggamit ng likas na yaman tulad po ng pagtitipid ng tubig uh, at kuryente ay, ay pagpapakita ng malasakit hindi lamang sa kalikasan kundi sa mga susunod na henerasyon.
Ang pagsuporta sa mga lokal na uh, lokal pa, na para sa sustainable development ay isang konkretong um, hakbang tungo sa mahabaging mundo. At sa um, kapaligiran po, ay, ay sa kapaligiran, ang compassion ay naipapakita sa pangangalaga ng kalikasan. Halimbawa, ang simpleng pagtatapon ng uh, basura sa, sa tamang lugar o paggamit ng eco-friendly na produkto at pagtatanim ng puno o padjak na isang tree planting at clean up, clean up drive na advokasya ng Pan Pacific University na kung saan nagtutulong-tulong po ang mga estudyante na magtanim, uh, hindi lamang po estudyante pati po mga guro, na magtanim po ng puno at maglinis sa kapaligiran. Sa amin po sa Pan Pacific University, meron din pong nagaganap na bloodletting drive na kung saan nagkakaisa po kaming mga estudyante at mga guro at mga non-teaching staff na mag-donate po ng dugo upang makatulong sa mga taong nangangailangan na salinan ng dugo upang madugtungan po ang kanilang buhay. Dahil dito, ipinapakita natin ang pagmamalasakit hindi lamang para sa kasalukuyang henerasyon, kundi pati na rin po sa mga susunod na salinlahi. Ang papel ng, communi- ng communal discernment. Ang, ano nga ba ang papel ng communal discernment sa pagiging mahabagin na mundo? Ang communal discernment ay isang proseso na pagninilay at paggawa ng desisyon para sa kabutihan ng lahat. Sa Pan Pacific University po, mahalaga po ang communal discernment. It, dahil dito ito ang nagtutulak sa ating mga miyembro, mga estudyante, um, guro at kawani na magkaisa tayo at gumawa ng, hakba, uh, ng mga hakbang para sa ma- uh, mahabaging komunidad. Sa um, P U, uh, sa Pan Pacific University po, ma, uh, maaaring magtulungan ang mga na, maaaring nagtutulungan ang mga mag-aaral at guro upang makabuo ng proyektong na makakabuti sa lahat tulad ng environmental campaigns o outreach program na kasalukuyang ginagawa ng Pan Pacific University po ngayon. Sa malawak na konteksto, maaari itong maging modelo para sa iba, iba pang institusyon. Dahil nakita po dito ang ginagawa ng ibang school, maaari pong gawin din po ito ng ibang eskwelahan.
Halimbawa, kapag tayo ay nags-, uh, sama-samang nagdedesisyon na magsagawa ng tree planting activity o maglunsad ng progla- programa para sa mental health awareness, mga medical mission at mga at madami pang ibang mga programa at adbokasiya. Sabi nga sa isang kasabihan uh, na, na nakita ko po sa internet ay um, matibay ang uh, matibay po ang walis palibasay magka, magkabigkis. Ang isang piraso ng tingting ay madaling mapuputol kung ito ay mag-isa mag-isa lamang. Ang isang bugkos ng walis ay matibay, ito ay ito itong magagamit at marami itong malilinis. Sa mga kasabihang ito ay mapagtatanto natin na ang katangian na dapat nating taglayin ay isang pagtulong at pagkakaisa na dapat na tinataglay po uh, nating um, bawat miyembro ng uh, bawat miyembro ng uh, ating mundo. Mas matibay kasi uh, tayo at mas mabilis uh, matapos ang trabaho na tulad ng walis tingting kapag tayo ay nagtutulungan at nagkakaisa. Ito ay isang paraan ng communal discernment na nagpapakita ng compassion sa kapaligiran at sa ating kapwa. Sa ganitong paraan, um, nagiging inspirasyon tayo para sa iba at nakakatulong sa pagbuo ng mas, mag- uh, mas magandang mundo. Paano tayo um, makakagawa ng mas mahaba- mahabaging mundo? Um, ang compassion ay um, at com- ang, ang compassion at communal discernment ay mahalagang pundasyon sa paggawa ng mas mahabaging mundo. Sa Pan Pacific University, ito ay maaaring isabuhay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng uh, mga proyekto na nagtataguyod ng malasakit, katulad ng uh, community outreach programs at environmental um, awareness campaigns. Sa malawak, uh, sa mas malawak na aspeto, kung lahat tayo ay gagawa ng maliit ngunit makabuluhang hakbang, ang uh, tulad ng pagtulong sa nangangailangan at pangangalaga sa kalikasan, ang epekto uh, nito ay maaaring maramdaman po natin hindi lamang sa ating uh, unibersidad kundi pati na rin po sa buong mundo. Uh, nagiging gabay ang communal discernment sa pagpili ng mga hakbang at proyekto, uh, proyektong mal- may malasakit tulad ng sustainable development at um, huma- hu- ah, humanitarian aid. Nagbibigay ito ng uh, espasyo uh, para sa pakikinig at pagpapahayag ng boses ng bawat miyembro ng komunidad.
Napapalakas nito ang um, espiritual na aspeto ng komunidad na nagiging inspirasyon uh, po sa paggawa ng mabuti. Uh, sa huli, ang communal discernment ay nagtataguyod at na, uh, ng kultura uh, sa pagkakaintindi, uh, pagkakaintindihan at pagkakaisa na nagiging pundasyon upang uh, maging mas mahabaging uh, ma- ay mas mahabagin ang unibersidad at ang mundo. Sa pagtatapos uh, uh, po ng aking um, um, uh, sa pagtatapos po, nais kong iwan ang um, simpleng paalala na ang compassion ay nagsisimula sa ating sarili. Uh, nag- magsimula tayo sa maliit na hakbang, uh, maging mabuti sa iba, magmalasakit sa kalikasan at magkaisa para sa ikabubuti ng lahat. Uh, ng lahat. Sa pamamagitan ng um, communal, communal discernment, maaari nating uh, gawing mas mahabagin uh, hindi lamang ang Pan Pacific University, kundi pati na, pati na rin ang buong mundo. Uh, at muli, maraming salamat po, uh, maraming salamat po sa inyong lahat uh, sa pakikinig at naway maging inspirasyon ito sa, at maisapuso natin ang mensaheng ito uh, sa ating pang-araw-araw na buhay.